Good day po sa ating lahat, mga kapatid. Welcome po sa ating channel. Siguro po magtataka kayo dahil may nakikita kayong sako, tapos ipinapasok ko po yung paa ng aking pabo. Sa katunayan po, mga kapatid, ay nahirapan po ako. Hindi po madali ang pagpasok ko sa paa ng mga pabong ito. Siguro umabot po ito ng mga 3 minuto. Saka lamang po naipasok yung paa ng barakong ito. Dahil nang maipasok ko na po yung kanyang paa, kanya namang itataas. At matagal-tagal na rin saka ko muli na gumawa ng ganitong paraan sa aking pabo dahil ayun, parang nahirapan ako sa pagkakataong ito. Ngunit ganun pa man, ibinahagi ko po sa inyo ang video ito dahil alam ko po sa larangan po ng pagpapabo ay may mga problema po talaga na hindi po naiiwasan. Kumbaga, dapat po talaga natin itong paghandaan at gawa ng paraan na sa ganun ay atin po itong malusutan, at the same time ay magawan po natin talaga. Dahil tiyak ko po, kung magsisimula kayo or may alaga na po kayong pabo, is baka hindi nyo pa alam ang ganitong mga paraan. Ayan, inuulit ko po, hindi po madali. May iba-ibang paraan po, pero ito lang po yung naisip ko na paraan, lalo na madalas kasi is ako lang po yung nag-iisa dito sa aking pagpapabo. Kaya, ayan, ginagawan ko na lamang po ng paraan na sa ganun ay mapadali ko po ang ganitong mga ginagawa ko po. So, kung marami po kayong mga tao na nandyan sa inyong pagpapabo, siguro pwede na hindi ninyo gayahin ito or may iba pa po kayong paraan na ginagawa. So, kung hindi nyo pa po natapos ang video ito at sa tingin nyo po may kulang at mali itong aking ginagawa, maitanong ko na lamang po sa inyo kung ano po yung paraan ninyo na ginagawa kung sakali man na nakaka-encounter kayo ng ganitong problema. So, ayan, ibinaba ko na po yung isa. Ayan, yan po yung aking pinakaunang hybrid turkey na kumakasta po dito sa aking mga pabo. Ang kasunod naman is ito naman kulay white. So, yung pabo na yun, mga kapatid, nahirapan po talaga ako na maipasok yung kanyang paa. At ito naman kulay white, ganun din. So, future breeder ko po ito sa aking Nicholas White. Ayan, mabigat rin ang pabong ito, mga kapatid. Siguro, ayun, sana matapos niyo po ang video ito na sa ganun ay malaman niyo po kung bakit ito yung aking ginagawa na pamamaraan sa problemang ito na natitiyak ko po Kung mag-aalaga na po talaga kayo ng pabo is kusa nyo po talaga itong mararanasan kasi wala pong exempted dito. Nangyayari po talaga ito sa ating pagpapabo. Ayan, <laughs> kita nyo naman, oh. Talagang, nako, hindi po madali. Kita nyo naman, dalawang paa na po sana yung naipasok ko po sa butas ng sako. Siguro mas maganda siguro dito, malapad na konti yung sako. Ito kasi pinutol ko lang yung sako tapos lagyan ko ng butas, mahirap. Naalala ko pala nang mag-voice over na po ako nung dating ginawa ko, kaya pala hindi ako nahirapan dahil yung isang buong sako is hiniwa ko po, saka ko po nilagyan ng butas. So sa ganong paraan pala is madali lang po maipasok kasi malapad po yung mahahawakan natin. Yan, kulay white na po itong nakasabit ngayon. Kita niyo naman, pinupukpok ko po yung kuko ng pabo. So malalaman niyo po mamaya kung bakit yun po yung aking ginagawa. Bali sa pagkakataong ito, dalawa na po yung natapos ko na po na ginawa ng paraan para maresolba po yung problema sa aking mga inahin. Ayan, siguro may unti-unti na po kayong idea kung bakit ganito po yung aking ginagawa. So ito naman ngayon mga kapatid, ito po yung pangatlong barako na pinaka-main na taga-kasta ko po dito sa aking pagpapabo. Ito naman po yung black bronze na broad-breasted. Ayan, ito po yung kikita ko na pinakamalaking pabo sa ngayon dito sa aking pabuhan. Bata pa lamang po ito. Kasalukuyan pa lamang po itong nagsasanay na kumasta. Pero kita ko na po na mabigat po ang pabong ito. So, bali po mga kapatid, tatlo po itong nagkasunod-sunod na pabo na isinabit ko po dito sa kahoy. May alambre po dyan na nakaabang para isabit po yung mga pabong ito. Una, yun po yung hybrid turkey na yung kulay black. Tapos yung kasunod is yun po namang broad-breasted na Nicholas White. Tapos ito naman pangatlo is ito po yung aking black bronze na broad-breasted. Sa katunayan po, yung pagpasok ko talaga sa kanilang paa mga kapatid, ayan, umaabot yan ng 3 to 4 minutes saka ko naipasok. Kasi nga, mabigat eh. Kapag mabitawan mo rin at kung siya ay papalag, tapos mapalo po tayo ng kanilang pakpak at paa, talagang masakit po. So, ayan, parang hindi magkasya yung pabong ito eh. Kasi nga, ito po yung isa sa malaking pabo ko po dito sa aking kulungan ngayon. Ayan, ipinasok ko na po yung alambre. Kasi yan po yung gagamitin ko para maihang ko po ng mataas-taas yung mga pabong ito.
At ayun nga, dahil sa sobrang laki ng pabong ito, hindi po masyadong naihang ko po. Pero ayos lang. So bali po mga kapatid, ang ginagawa ko pala ngayon mga kapatid, kaya ko po sinasabit itong mga pabo na ito, hindi lang po ito para iduyan. Kung nakikita nyo po, hindi lang po yan para iduyan-duyan natin. Ginawa ko po ito dahil ang pinaka main purpose ko po nito is maputulan ko po ng kuko ang mga barakong pabo na ito. Ayan. Isa po sa problema sa pagpapabo mga kapatid is yun po nagkakasugat yung likod ng ating mga inahin dahil po sa pagkasta. Ayan. Kaya, ayan, para kung binitin ko kayo nung sa mga unang sinabi ko po, hindi ko agad sinabi kung ano po yung aking ginagawa. Dahil sa kadahilan ng para madala o maabot ko po kayo dito sa bandang gitna o sa bandang huli na po ng aking video. Ayan, kung nakikita nyo po, pinaliguan ko po dahil sa pagtawag dito. Nung kasalukuyan ko po siyang nilalagay sa sako para po siyang hinihingal. Kasi parang nag-wrestling kami. Dahil ayun, hindi po siya madaling ipasok sa sako. Yung kanyang mga paa hindi po madaling maipasok sa butas ng sako. Ayan, hinuhugasan ko po mga kapatid. Nang sa ganun ay makita ko po kung gaano po kahaba at kataas yung kuko na akin pong igra-grind. Sa katunayan po niyan mga kapatid ay grinder po yung aking ginamit na pangputol sa kanilang kuko kasi nga ayun, sa prinsipyo po nakita ko po, pag grinder po yung gagamitin is maiinit po yung kuko at hindi masyadong madugo, at the same time makukuha po yung pinakagilid at saka pinakadulo ng kuko ng ating pabo na yun po yung dahilan kung bakit nagkakasugat yung mga inahin. Ayan, sa katunayan po mga kapatid, nung nakaraang araw po ay namatayan po ako ng isang dumalaga. Ayan, kung nakikita niyo po, yan po yung short video na talagang namatay po yung isa ko pong inahing pabo. So, ayan, nililinis ko na po. Itong kulay black, hindi po ito masyadong mahaba yung kanyang kuko mga kapatid. Ang pinakamay mahabang kuko po is yung pong kulay white. Ayan. Tapos yung naunang kulay black, yung hybrid lamang po, ayun, hindi po yun masyadong mahaba kasi nga bata pa lang yun, is nakunan ko na po yun ng kuko. Siguro po kung mayroon po kayong gagamiting materyales mga kapatid, bata-bata pa lamang po, isimulan nyo na pong triman yung pinakadulo ng kuko na sa ganun ay hindi po siya masyadong mahaba. Ayan. Kung nakikita nyo pala mga kapatid nung kanina, dinukdok o tawag ito, parang pinilpil ko po ng plies yung dulo ng kuko. In-apply ko po yun dahil kapag ganun po, pag atin pong pupukpukin yung dulo ng kuko, ay hindi po siya masyadong madugo. Ayan. Yan po kasi yung paraan na ginagawa ng mga kababayan natin, ibang kababayan natin na pag magpuputol po sila ng tahid o tahod sa manok, pinupukpok nila para hindi po masyadong dudugo o hindi po dudugo.
So, ayan, ginagrind ko na lamang po talaga, mga kapatid, ang kanilang kuko nang sa ganun ay nakakatulong po talaga ito para hindi po masyadong matulis. Kasi yung bandang tulis ng kanilang kuko, yun po yung nakatawag dito, nakapagpasugat talaga sa mga likod ng ating mga inahing pabo, lalo na pag yung inahin natin ay mga first timer pa lamang po, mga virgin. So, ganun talaga yung nangyayari. So, ibinahagi ko lamang po ito sa inyo, mga kapatid, nang sa ganun ay makakuha po kayo ng idea dahil tiyak ko po, kung magpapabo po kayo is mararanasan nyo po talaga ito. Kung hindi man kayo mamatayan ng inahin dahil sa pagkasta, magkakaroon po ng sobrang laking mga sugat yung kanilang likod. Yung balat sa likod ay bumababa po dahil, ayun nga, nagkakasugat dahil sa pagkasta ng mga barako. So, ayan, ilang taon ko na rin ginagawa talaga ito, mga kapatid. Dati, pag yung local lamang po, ang ginagamit ko is nail cutter lamang. Kasi kaya pa yung pumasok sa bibig ng nail cutter. Tapos ngayon, may hybrid na ako. At itong brood-breasted na sinisimulan ko na pong pinaparami sa pagkakataong ito. Ayan, hindi na po kasya yung nail cutter. Yung kuko nila ay hindi na kasya. Kaya ito na po yung naisip ko na paraan is yun na lamang pong gumamit po ng grinder. Ayan, salamat sa Diyos dahil tapos na po na maputulan ng kuko itong tatlong barako na pinaka-main na ginagamit ko talaga ngayon sa aking pagpapabo. Isang broad-breasted white, isang broad-breasted black bronze, tapos yung isang bronze na hybrid turkey.